Mic check, mic check. Good morning, Philippines. Hello, world. Today is July 8, 2024, araw ng Lunes. And yep, July 8, 2024, 7 o'clock. So, ngayong araw, I'm Oscar pala. This is Millennial Memo, personal stories of a millennial government employee living in the province of Nueva Ecija. So today is Monday and kami po ang host sa Monday Convocation. Kami ang host.
Kaya <laughs> tapos nakaganyan ka.
Oh.
Malamig be. <laughs> Ang init-init.
Hindi, malamig doon eh. Ano doon eh. Kalayaan Hall yun eh. Hindi ginaw yarn. Eh, malamig sa office eh. No. Pag malamig sa office, syempre, magsa-sweater ka. Yun nga lang, itong sweater ko kasi, medyo matagal na. Ngayon ko lang nagamit ulit. There's something, it's smelly. Smelly siya. Though may pabango naman tayo doon sa office, maligo na lang tayo ng pabango. Ganon din naman yun.
Haha.
So, V-neck ang aking sweater. Dapat pala round neck. But anyway, pagka medyo nakaluwag-luwag tayo, medyo nakaluwag-luwag, eh,
Ano yung medyo nakaluwag-luwag?
medyo may natitira tayo allowance, ganun. Hindi, bili tayo ng mga gamit. Pero yung kasing naitabi ko is para kay Master yun eh. Kailangan na magpa-PMS ni Master eh. Ngayong July. Change oil and the rest. The rest of maintenance that it requires.
So our activities today, wala pa naman. Yan lang data visualization ng sa Junior Police. Yan, so andito na kami. Itong asawa ko, hinatid ko siya ulit. Ano, vlogger na rin yarn. Vlogger na rin yan.
Eh.
So, anong pa?
Cut mo yan.
Walang cut-cut dito.
<laughs> Kapangit mo.
Ano talaga? So, yeah, hatid ko na siya ngayon dito.
Kapangit mo talaga lumala. Charot.
Pangit daw. May
Bis na, awakan mo bisa.
binabagayan to. Oh, may binabagayan to. Yarn. Kung pangit ako, paano ka pa?
Kapangit ka. Pangit ka pa rin. <laughs>
So, yeah, activities ko ngayon, Junior Police. And mga letters na kailangan disseminate. And sa July 10 ay launching and blessing of our office. I don't know if yung blessing ba na yun na gagawin ay mayroong honorarium kasama. But anyway, yep, July 10 is the launching of the office, July 10. So this week, ayan, kami ang host. Then by July 10, launching the office. And by July 12, I think presentation ng department requisition per office and testing of the procurement side. I think I'm gonna ask Christy of the dev side to pioneer the completion ng steps or yeah, steps ng system, process system. So medyo gloomy pa. Medyo gloomy pa ang aking brain cells. Hindi kasi ako nakainom ng lemon. Lemon.
Yo, si break si bossing ah. Ah, tapos pala yung kwan. Ah, yung sa aircon. May problema sa aircon. <laughs> May problema sa aircon. Yan o. Naka-uniform ang mga person. Naka-uniform ang mga person. So, Monday is uniform. White. White ang uniform pag Monday. So, enrollment na. Enrollment na pala. Marami na nagpapa-enroll. So, dito na tayo. Reaction video. React tayo sa ginawa ni BBM doon sa pag-sign niya ng additional cash allowance sa mga teacher. Ang galing, no? Let's talk about politics today. So, yung kasing nangyari kay VP Sara, no? Yung June, yung 1 month. Let us see the way. Mga 3 minutes, 2 minutes video reaction lang. Bago nag-resign si VP Sara, nagkaroon siya ng <coughs> instruction about the 1 month rest ng mga teachers. So, pumabor sa kanya yon, no? Pumabor kay VP Sara yon. So, pero nag-start pa rin yung controversy or yung lamat between VP Sara and kay Marcos doon sa confidential fund na tinatawag. Anyway, doon lang na nag-start. Then, regardless of what happened, si VP Sara nag-continue pa rin naman siya ng trabaho niya as secretary. So, Sa tingin ko, even though may mga trabaho si Sara sa DepEd, nagkakaroon pa rin ng ipitan yan. It's about power and politics kasi. So, tingin ko, pabor kay Sara yung 30 days na pahinga ng mga teachers. And after that, naglabas ng memo yata si BBM regards sa PBB ba yun? I don't know the whole context of the PBB, but parang maapektuhan yata yung PBB sa may IPCRF ba yun? Ba naman eka to? May mga ano siya pero hindi niya alam yung buong context. But anyway, based on my view, no? Pumabor kay VP Sara, inipit ni BBM, may nirelease siyang memo about sa DepEd. Then sa tingin ko, ino-overpower niya si Sara, napilitan si Sarang mag-resign as secretary. Ngayon, para makabawi si Marcos, ginawa niya ng paraan yung cash allowance. You know, pabor kay Sara, 30 days. Tapos inipit ni Marcos, may bago siyang memo, executive order. Para makabawi si Marcos, pinirmahan niya ngayon yung batas, yung kakaakibat something, yung magdodoble sa allowance ng mga teachers. So that's how politics and power works. Ipit mo yung kabila para pumabor sa'yo. May mga ganong bagay. So I think maganda yung ginawa naman ni Marcos na ganon. Yeah, that's politics. Let's see how VP would react or pumalag. And again, yung sinabi niya na 3 Duterte sa Senado, let us see. It's too early. Let us check kung ano mangyayari. It's too early to talk, it's too early to decide, it's too early to spread things. So yeah, sa amin naman, wala namang maapektuhan sa amin nun. Again, BBM, sana increase naman ng mga sweldo. And I think if possible to abolish the yung classes. Kahit siguro yung 5th class hanggang 5th class, gayon na lang hanggang 3. So may HUC, may first, may second, may third. Ano naman, para maganda-ganda yung sweldo, di ba? Anyway, yeah. It's 7:15. I'm Oscar. This is Millennial Memo. Personal stories of millennial government employee living here in the province of Nueva Ecija. Thank you for watching. See you again tomorrow.